Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías Sinasabi ng Panginoon, ang ulan at niebe, paglagpak sa lupay, di na nagbabalik, aagos na ito, sa balat ng lupat, nagiging pandili. Kaya may pagkait butil na panghasik. Gayun din ang aking mga salita, magaganap nito ang lahat kong nasa. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Matuwid ay tinutulungan sa lahat ng kagipitan. Kadakilaan ng Diyos ay hayag Ang ngalan niya'y purihin ng lahat. Ang aking dalangi dininig ng Diyos na wala sa akin ang lahat kong takot. Matwid ay tinutulungan sa lahat ng kagipitan. Nagalap ang ngaping umasa sa kanya pagkat di nabigo ang pag-asa nila. Tumatawag sa Diyos ang walang pag-asa. Sila'y iniligtas sa hirap at dusa. Matwid ay tinutulungan sa lahat ng kagipitan. Kinukupkup ng Diyos ang mga matuwid at ang taghoy nila'y kanyang dinirinig nililipol niya yaong masasama hanggang sa mapawi sa isip ng madla. Matwid ay tinutulungan sa lahat ng kagipitan. Agad dinirinig, daing ng matuwid. Inililigtas sila sa mga panganib. Tumutulong siya sa nasisiphayo. Ang walang pag-asay hindi binibigo. Matwid ay tinutulungan sa lahat ng kagipitan. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Sa pananalangin ninyo'y huwag kayong gagamit ng napakaraming salita gaya ng ginagawa ng mga hentil. Ang akala nila'y pakikinggan sila ng Diyos dahil sa dami ng kanilang salita. Huwag ninyo silang tutularan sa pagkatalam na ng inyong ama ang inyong kinakailangan bago pa ninyo hingin sa kanya. Ganito kayo mananalangin. Ama naming nasa langit, sambayin nawa ang pangalan mo. Ikaw nawa ang maghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan. Tulad ng aming pagpapatawad sa mga nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ihirap sa maigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Sapagkat kung pinatatawad ninyo ang mga nagkakasala sa inyo, patatawarin din kayo ng inyong amang nasa langit. Ngunit kung hindi ninyo pinatatawad ang mga nagkakasala sa inyo, hindi kayo patatawarin ng inyong ama. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.